Tulong muna bago balita.
Tumulong ang U N T V News and Rescue Team sa mga nasaktan sa magkahiwalay na aksidente sa lungsod ng Manila at sa Davao. Ito ang balita ni Jerico Albano.
Agad na nirespondehan ng U N T V News and Rescue Team ang dalawa sa nasaktan sa banggaan ng tanker at kotse sa V. Mapa Street, Santa Mesa, Maynila. Bandang alas dos trenta kaninang madaling araw, idinadaing ng driver ng kotse na kinilalang si Elpidio Pinzon ang kanyang dibdib. Nagtamo naman ng galos sa mukha at nakaramdam ng pagkahilo ang kasama nito na kinilala lamang sa pangalang Jane. Sa lakas ng impact, wasak ang harapang bahagi ng kotse habang nayupi naman ang unahan ng tanker at ang pahinante nito ay nagtamo ng maliit na sugat sa paa. Agad dinala ng grupo sa pinakamalapit na ospital ang mga biktima. Samantala, tinulungan naman ng U N T V News and Rescue Team ang isang lalaking naaksidente sakay ng kanyang motorsiklo habang binabagtas ang Kilometer twelve Barangay Catalunan, Pequeño, Davao City kagabi. Nilapatan ng pangunang lunas ng grupo ang biktima na nagtamo ng sugat sa leeg, baba, magkabilang tuhod at paa, gayon din sa kaliwang siko. Matapos ay dinala sa Southern Philippines Medical Center. Kwento ng biktima, papunta sana siya sa kanyang kaibigan sakay ng kanyang motorsiklo nang hindi niya napansin ang nire-repair na daan dahil sa madilim ang lugar. Ayon naman sa nakakita sa insidente, mabilis ang pagpapatakbo ng driver ng motorsiklo.
Ah, nakita na ko nilikay sa atong nay stockpile. Tapos di sa rase siya kusog-kusog mo gyud dagan mo natumba siya diri ah.
Jerico Albano, U N T V News, Worldwide.
Tulong muna bago balita.